Good morning. Good morning. I just arrived. Wow. Share ko lang sa inyo kung ano ginbakal ko, ha. Kay of course, nagatigulang na kita, ang tanan nga mga kaunod-unudan. Masakit na. Tan-awa bala, oh, may support ako diri, oh, kay masakit akong tuhod. Especially driving, masakit. Kag of course, siguro kung sobra nga damo na nga lakat mo, but maano man kita diri sa balay naton, magpinungko. Gapungko ka gani kag higda, sakit man gyapon lawas mo. So, mas better na lang sakit aton tiil, ma-income kita, di ba? So, amo ni, oh, masakit ang tuhod, oh. May prevention ako, but nagkadto ako didto sa may GT Mall. Hambal nila kuno kung gasakit aton tiil, i-hot compress ta. So, nagbakal ako sang hot water bag. So, sa mga masakit ng kalawasan, not only sa aton tuhod, pwede sa malikod, sa kamot. Bakal kamo sini, 110 lang niyo. Sa Juma, ano nga Juman? Sa GT Mall. Sa SM ari man ni, basta sa mga store bala nga gabaligya sila sang mga ma-fractured ang mga tiil, may mga bandage na sila, mga support, ara dyan, da kamo makabakal. Ari, 110 lang niyo. Kag ari, oh, nagbakal ako isa para may extra ako. So, kung nagasakit akong tuhod, kag may amo ni, makasapin-sapin. Kay gina-press niya. 680. Pero mabakod man siya. Like sa ako, may ginagamit ako subong, oh, na prevention sa aton tuhod. Baw, grabe gali kung gatigulang na kita, no? Tanan nga kalawasan gasakit, bang. Grabe. So, 680, dapat may ari gid kamo ni nga isa. Especially sa pirmi galakat, parehas ko, waya-waya sa kalye, no? Kita nyo ni. Dason, may ari pa gid nga compression stocking nga kung may mga veins kita nga gagmay-gagmay, kag kung may ari kita sini, hindi siya dali-dali maglagko, hindi maghabok, kay gina-press niya. Kag quality, magdugay ni siya. A year, 2,000 pesos, pero dugay man naton. Ang purpose sini, nga kung ma-wear ni naton, hindi kita dali-dali makapoy. Kay gina-press niya ang aton nga legs. At the same time, ang mga veins nga gagmay, hindi dali-dali maglagko. Kag kung may ara na da nga daan niya, gina-prevent niya gid niya hindi siya maghabok. Kita niyo da iban mga utod naton nga gahabok ila tiil. So, kung may ari ka sini, maka-prevent gid. Especially palalakat kita. Amo ning aton kinahanglan. Compression stocking. So, Kung may extra lang kita nga kwarta, bakal kita sini. Sa amo ni ha, knee support sa mga tiil nga masakit, aton tuhod ini. Pwede man ni may amo ka na stocking, may amo ka pa gid sini. Ha? Kag sa gab-i, kung may time kita, i-hot compress ang aton nga mga parts ang aton nga lawas nga masakit. Kay manami, kagab-i gin-try ko eh. 7 na to nga kagab-i kay wala pa. So nagbakal ko ni 110 na niyo. So, sa may extra lang dyan na, kag manami gid nga may ara kita para nga mahagan-hagan man ang atong ginabatyag. Kay nga nagaobra gani kita para ma-satisfied ang aton needs. La la la!